Guys, huwag kasing ano, sunod yung bili. Ano, hindi kami makakeep up sa stocks saka sa ano, paper bag, guys. Awat muna. Tapos wala na kami paper bag, wala na kaming stocks, wala na kami ano. Wala. Sara na tayo, guys. What's up, guys? Nandito kami sa Prism Store. My name is Nico. Kung hindi nyo pa alam, ayun, alam nyo na. So magbibenta tayo ng mga sapatos today, guys. Let's go! So kasi ni sir, ano, ten point five na Black Eclipse. Wala tayong on hand. Kasi lagi nila nauubos yung stocks natin dito. Nakakalungkot nga eh. Yung ibang store, daming stocks. Tayo nauubos. Nakakalungkot. Hello, boss. Nice to meet you po. What's your name, boss? Nico. Nico! Ganda ng pangalan mo ah. Magkikita tayo. Nico nga pala si Nico. Boss, ikaw.
Jam, jam.
Jam. From where po po kayo, boss? From Cebu. Okay, okay boss. Mga bossing, anong uh, bibili natin ngayon? Ah, nag-iisip pa or may napusuan na?
Ito na,
Ito, tong Navy Tokuten. So, this one, I think we're selling this for nine five.
Bigyan ako ng five hundred discount.
five hundred discount.
So, nine K. Then, Black Eclipse na Cloud Build, thirteen five.
thirteen five. So, five, binigyan mo ng tag five hundred discount sila, boss. I'll give it further pa, eight five. Sagad po yun, eight five. And then for the Black Eclipse, kaya pa naman thirteen, boss. So, additional five hundred ulit, thirteen and eight five. So, bali ano, thirty K. Hindi, joke lang. <laughs> Magkano ba? Uh, twenty-one five? Oh, galing naman. Ay, boss, nandito, twenty-one five. Maraming salamat po.
Balikan na lang nila.
Nice to meet you po again and thank you so much for choosing Prism, sir. Yun guys, sold natin kila sir yung ano, from Cebu pa sila. Binili nila yung Tokuten na Navy. We sold it for eight five lang. Size nine, ang nine point five yung Black Eclipse na Cloud Build. So yun guys, sold for thirteen thousand lang yung Black Eclipse.
Pero nine U S ka lang, sir. Ah, nag forty-two pala.
Gusto mo pa, kunin mo yung both pairs para masukat ni sir ng ano. Para malakad mo sir, tapos check mo yung fitting niya. So interested si sir, kunin niyo. G G D B na, ano, na midnight colorway. Guys, hayaan muna natin sila Paolo, sila Jason, tsaka sila Jen mag-close ng pumunta ako dun.
A few moments later.
Madam, maraming salamat po. Bossing, thank you po, thank you po, salamat. Thank you, boss. Ay, sige, oh, sige ma'am. Boss, ano bang name niyo? Vladimir. Vladimir, Nico po, sir. Grabe, Pinoy ka ba, boss? Mga pangalan ng mga ano yan, ah. <laughs>
Yun, yung ano ko naman.
Yung pair. Yung pair ni boss.
Lagi ko.
<laughs> Ay, from Nueva Ecija pa po kayo. Layo pa. Thank you po. Maraming salamat po, sir. Sir, ingat po kayo. O yun guys, sila Sir Vladimir nga pala. Pangalawang balik na nila. Makasabay namin dapat sila kanina for lunch. Actually, nagkita kami sa Raminagi. Tapos sabi nila, babalikan daw nila yung G G D B and it just so happens na bumalik nga talaga sila, diba? Faith in humanity restored. Binalikan nila boss yung ano, meron kasi tayo dito ng Kobe eight Venice Beach. Kamusta? Nag-fit naman sa'yo?
Oh, sold na ako. Yung presyo na lang.
Oh, yung presyo na lang. Sige boss, ikaw. Ang normal price kasi nineteen, but that's with the box eh.
Oo.
So, discount na natin. To be fair with Sir, Sir Mitch, bibigay tayo ng discount. We're selling this for nineteen thousand, pero nawala na kasi yung box, guys. So, display kasi natin last pair. Sige sir, magkano ang tingin mong discount?
Ikaw, yung maluwag sa loob mo.
Maluwag sa loob ko, boss, ano, sasagad ko na agad ha, para hindi na tayo mag-back and forth. seventeen thousand, boss, kasi walang box.
Pero bibigyan mo ko na kahit na ano ba?
Oo naman! Kung ano, ano may box tayo ba dyan, guys? Para meron nalagyan si boss. Malaki itong box ko, Fear of God. So, box ko ng Fear of God Adidas collab. So, at least maganda for storage na ba? O, special din yung box. So, Yan, mga personal pair ko kasi yan guys eh. Okay lang boss, ganyan.
Kahit na sir.
<laughs> So yun guys, sold din naman Kobe eight Venice Beach with replacement box. We sold it for seventeen thousand lang kasi walang box eh. Thank you Sir Mitch ha. Pagpasensyahan nyo lang yung paper bag, naubusan po kami ng paper bag. Sorry, ang dami na nauubos no. Guys, huwag kasi ano sunod yung bilhin no, ano, hindi kami makakeep up sa stocks saka sa paper bag guys. Awat muna. Maraming salamat Sir Mitch. Thank you po. Congratulations sa bagong pair. Madam, thank you po ha. Salamat po ha.
Salamat.
Ingat po. <laughs> And guys, sila Sir Mitch, sobrang daling kausap. Kinuha niya yung pair kahit walang box. Tapos seventeen thousand, hindi na siya tumawad. Bigyan ko ng offer, deal agad, diba? So dapat ganun tayo guys, madaling kausap.
Ang galing nga, eh, tatlo agad.
Tatlo agad, no? Ang bilis nga ng simultaneous nangyayari. Tatlo agad guys. Ganito kasi dito eh, yung sunod yung sale minsan. Ubos wala na kami paper bag, wala na kaming stocks, wala na kami ano. Wala. Sara na tayo guys. Guys, bumalik ulit sila Sir Miko for his brother daw. Kaya lang wala tayong on-hand size ng Pearl Ice or yung Black Ivory. Nag-check siya ng other pairs kung meron pa siyang ibang gusto. Kaya natin. Kasi from Cebu pa sila. So, nag-offer ako ng pre-order option. Kaya lang, actually may nabibili naman daw sila Cebu. Gusto nila mag-support kasi nagpunta pa sila dito, diba? Sa Manila para bumili sa atin. So, but actually, that's a better colorway nga eh than Pearl Ice.
Size ten.
Kasi yung Pearl Ice hindi siya white. Parang ano siya, pearlescent na yung mas mas whiter to. Mas malinis to. Malamig sa mata to. Ito, giniginaw nga ako eh. Ito, ito. Medyo maano.
Ito ko lang ten point five to, tsaka rin.
ten lang boss eh. Gusto mo boss, eto size ten, tapos yung point five, pasunod ko na lang. <laughs> To follow na lang, to follow na lang. No? Guys, kasalanan nyo to, bili kasi kayo ng bili, naubos tuloy yung stock namin, wala tayong mga sila Boss Nico. Hindi kami makaka-catch up sa ano, sa pag-restock. Guys, kung nakikita nyo sa video, laging puno tong area ng on, diba? Eh, pakita mo, V. Tignan mo ngayon, no? Ayun guys, mababa na lang, two feet na lang siya. Dati five, kasi taas ko yung mga stocks dyan last week lang. Mga five feet yan ngayon, two feet na lang. On feet, boss, baka gusto mo makita, may on feet ko, boss, para makita mo siya yung fitting niya. Mas maganda to sa ano eh, pag naka on feet. Pala ako size ten guys, <laughs> hindi joke lang. Size ten ako. Ayan boss, maganda siya pag on feet kasi. Wait lang.
Pero size ten ka talaga, boss.
Opo, size ten po ako.
Pero medyo may allowance ba siya?
Ito yung dulo ng ano ko boss, oh. May allowance pa po siya. Ayun yung dulo. Hindi kasi recommended din boss na isasagad mo. The reason for that, kasi di ba most of the shoes kasi pointed yan eh. Pag sinagad mo, yung paa natin di man pointed eh. <laughs> Unless pointed yung paa mo ah. <laughs> Pero yung paa natin pag ganun, di ba? So, ang tendency is pag sinasagad natin, sumasakit po dito. So yung boss, ayun oh. Ganyan yan actually boss oh. Akin na lang pala to boss, sorry ah. <laughs> Ayun oh. Gusto mo ito boss, sa'yo na lang, size ten din ako. Ito boss oh. Yung amiri natin boss oh. Maraming star to, thirty-two yung stars nito boss. Mga Ami boss. Opo, Ami Perez. Sa face to face po siya ako nang sumikat, tapos nag ano. <laughs> Ami Paris pala, Ami Paris. Maraming pagkakamali eh. Si Ate Ami kasi. Shout out sa'yo Ate Ami. Akin na, picture ako kayo boss? Ah, ah, oh, sama ako. <laughs> Sama pala. Okay, game boss. Picture tayo. Dito tayo boss para maano maganda yung lighting para pogi tayo tatlo. Madadayain mo ha. Kailangan pogi kami tatlo ha.
Maganda lighting dyan.
Sa, sa U S.
Thank you po, sir. Salamat, salamat.
Tayo na lang namin.
Ano na nangyari? Ito na, galing talaga na ako Black Eclipse. So, anong, anong size to? nine point five. Naku, nasuot na, boss. Hindi, joke lang. Double check ko lang, boss, para ano. So guys, ano pa rin, di ba? It's important to be very sure with every pair kasi yung mga naka-display natin already passed through quality check. Pero syempre, kapag mga galing pang warehouse, whenever it arrives here, we also make sure to double check whether the sizes are accurate, whether the pair has any flaw, di ba? Titingnan natin yan. Okay naman yung pair. So, nine point five, boss. Maraming salamat po, Sir Miko.
Thank you, thank you, boss, ha.
Boss, maraming salamat po. Thank you po. Thank you, thank you, boss. Ingat po kayo. So yun guys, sila Sir Migo from Cebu pa. Shoutout sa mga taga Cebu nating mga kaibigan dyan. Sarap daw lechon dyan. Guys, again, our prayers and our uh, hearts go out to all the people in Cebu that were affected with the tragedy. God bless you all and sana maka-recover and makabawi agad in Cebu.
Drip check na, sir.
Drip check na, tuloy-tuloy na to. Kakabenta lang natin, drip check na, no? For the cap, I'm wearing my favorite cap. So, gallery department, guys. Alam niyo na yan, that's around twenty to twenty-two thousand, depends sa color. For the top, eto guys, naka Saint Louis tayo, one of the new brands that I'm trying out. So, this is available sa Prism. I think this is gonna be for fifteen thousand. And then for the pants, ayan, naka-L V tayo. This is available, I think depends na lang sa size, pero that's gonna be around one fifty to one eighty thousand na siya ngayon. For the shoes, we have the Amiri G G D B Overload shoe. Ayan, may thirty, ilan stars ito? thirty-two? Binilang nila, thirty-two daw yung stars nito guys. So, this is available on certain sizes na lang. Price may vary, depends, but starts at fifty thousand. And then for the watch, Rolex Yachtmaster Rhodium pala guys. Eh.